Di na napigilan ni Isha, di niya tunay na pangalan, na mapaluha habang ikinukwento kung paano niya binubuhay ng mag-isa ang halos isang dosenang anak. Maagang nabiyuda si Isha matapos namatay ang kanyang asawa sa isang bakbakan laban sa isang armadong grupo na sumalakay sa kanilang lugar upang mangagaw ng lupain.
Niyaw beri bangagi dutuy. Mga wata ko na ba mangagi tanan sa sa kalain niya tata para baun sa umangga.
Nag-aaral daw yung mga anak. Walang baon everyday.
Gasuta mong banutan.
Sinisikap lang daw, ma'am.
Hindi ka manuta. Wata ko ni bajuso pa nagatas. Hindi ba hindi man to ba tagan ko na basag gatas.
Yung gatas ng anak niya, kung may nagbibigay, kung may magandang loob, binibigyan ng ano, milk.
Hmm.
Isa lang ang asawa ni Isha sa mga biktima ng giyera dahil sa land dispute sa probinsya ng Maguindanao. Nitong Oktubre thirty lang, umabot sa dalawampu't isa ang naitalang namatay matapos ang bakbakan sa bayan ng Pagalungan. Pinakamataas na bilang ng mga namatay na naitala mula noong twenty nineteen.
Sa initial investigation natin, uh, yung umpisa nitong kaguluhan is uh, uh, nag-umpisa ito doon sa lupa, kumbaga land dispute, okay, land conflict. At yung involved natin dito na mga grupo is uh, parehong uh, members ng M I L F uh, Base Command. Uh, based sa record natin, mayroon tayong fifteen na killed in action and then anim na wounded in action.
Dahil dito, nag-aalala ang mga local officials sa posibilidad na mas lumala pa ang tensyon sa pagitan ng mga armadong grupo. Ang masaklap, pati ang kanilang mga lider, magkakasalungat na rin ang desisyon patungkol sa papalapit na eleksyon ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Yes, eh, ito yung example natin ngayon. Just yesterday, nag-file si uh, M I L F Central Committee, pinadala sa Senate President yung kanilang resolution na gusto nila magkaroon ng election. And yet, yung Bangsamoro Parliament, yung sinasabi naman, postponement. So which is which? Ano ba talaga ang stand nila?
Nangangamba ang karamihan na kung di raw ito matututukan ng national government, posibleng mabaliwala ang nasimulang peace process para sa B A R M M.
Yung ganitong mga senaryo sa taas, bababa yan eh. Bababa yan sa ground. So patuloy na magiging magulo. No? So it's about time siguro. It's high time for the national government to revisit kung ano na ang natapos at kung ano na ang uh, remaining deliverables ng national government at ano na ngayon ang situation. So dapat i-revisit na ng national government yan. What I'm saying is dapat magkaroon na ng midterm review para makita kung ano na yung natapos ng uh, B A R M government, ano yung remaining uh, track na kailangan pang i-deliver ng uh, national government, yung deliverables nila, kung kailangan bang Uh, maibigay na ito kaagad just to attain peace finally dito sa ano, Bangsamoro.
Ang iba pang biktima ng sagupaan, gaya na lamang ng isang police survivor na inambush ng armadong grupo sa bayan ng Ampatuan noong twenty nineteen, umaasa na sana ay di na madadagdagan pa ang mga namamatay sa giyera.
Lagi na po namin ang ginagawa, nagka-conduct po kami ng information drive na lahat po kayo mapagmatyag sa palibot o any, any kwan sa mga area.
Sana matulungan kami. Mapansin, mapansin yung mga sitwasyon dito sa amin. Ma- mapayapa na yung lugar namin kasi napakahirap. Wala ka nang matatanim dyan sa mga lupa kasi lagi baha, mayat maya baha.
Ngayon pa lang ay pinaghahandaan na ng P N P, L G Us at iba pang mga security forces ang nalalapit na national at parliamentary elections.
Uh, yung mga lower barangay po namin, isa napapanatili natin yung uh, peace and order doon. Sa katunayan, kasama natin si Armed Forces of the Philippines, si Philippine National Police, na sila yung nagmo-monitor. May ginagawa kami nga every uh, every month na Municipal Peace and Order Council.
Umaasa ang maraming residente na agad maresolba ang problema sa kapayapaan sa ibang lugar sa probinsya ng Maguindanao para hindi na ito lumala pa.